Justice is served.
Babae sa Portland, pinatay ang isang hitman gamit ang kanyang mga kamay. Walong taon nang nakalipas na naghiwalay si Susan Walters at ang kanyang asawa na si Michael Kuhnhausen at nagdesisyon ang lalaki na bayaran ng isang hitman para patayin si Susan. Isang gabi noong September two thousand six, umuwi si Susan at nakita niya ang isang lalaking hindi niya kilala sa loob ng kanyang bahay. Mabilis niyang nahulaan ang intensyon ng lalaki at sinugod niya ito na nagulat at hindi agad nakalaban. Nag-struggle sila ng halos labinlimang minuto. Nakakuha ng martilyo si Susan at sinubukan ni Susan na huwag patayin ang lalaki. Pero panay laban ito, kaya sa isang malakas na paghampas ay napatay niya ang hitman na si Edward Haffey. Si Kuhnhausen ay nasentensya ng sampung taong pagkabilanggo pero isang buwan na lang at mapaparole na rin ito. Hindi naman natatakot si Susan na handang gawin ang lahat para maprotektahan ang kanyang sarili.